No? Baha na naman sa amin. Ang bilis mga tumaas. Baha na naman, no? Taas na naman tubig, puta. Labas na naman. Lagi na ganito sa amin. Ting konting ulan to. Ako nakapark sa ano, high precision. Ayan, yung nakapark. Ayan po, kita na yung mga jeep. Kita na yung mga kotse. Lalabasan na. Naglalabasan na. Ako nakalabas na. Andun ako sa Garden Walk, nakapark. Kasi naglalabasan na, oh. Kasi baha na sa loob eh. Baha na naman sa loob namin. Yan ang sitwasyon kapag yung mabaha sa amin. Yan, naglalabas yung mga kotse. Kanya-kanyang uh, puntahan saan sila makapag-park. Mataas na lugar. Boss, may papasok ng tricycle? Wala, wala na.
Wala na sir, pero may truck tayo sir.
Ah, may truck.
Oo. Eh, hintayin-hintayin lang natin kasi nagkaka-traffic pa yung mga ano.
Hanggang, hanggang bihay. Hanggang saan yung truck?
Sa Bihay sir.
Sa bihay lang.
Hanggang sa clubhouse dito sa clubhouse.
Sige. Dito ako nagpark sa ano eh. Garden Walk ako nagpark. Garden Walk. <laughs> Wala ah.
Di pa naka ano yan.
At taas na ng tubig sa amin eh.
Traffic, taas na. Taas na din tubig daw sa amin.
Oo, doon ako sa Citroen, taas na sa amin, taas na. <laughs> Doon sa atin, sa, doon sa may barracks nyo. Oh, doon ako sa Citroen, sa tabi, tapat ng pickleball, doon ang bahay namin. Kapit bahay lang tayo. <laughs>
Eh, kapitbahay lang pala tayo. Eh, may truck na naman, sir.
Ah, sige, hintayin ko. Ito, naghihintay na ano, naghihintay sila ng truck darating. Wala pa yung truck. Po, sitwasyon sa amin, hindi yung babaha. Yung mga kotse, labasan. Naghahanap kung saan sila sa Lava Park. Kung saan saan lugar na pwede park, park sila. Ako, doon ako sa Garden Walk. Dapat pa, nakasakay ako sa jeep, sayang. Jeep pala, oh. Hindi pa nagpasakay. Baha na naman tayo.
Bahala naman, sir.
Oo nga.
Vlog mo na yan, sir.
Oo, ito nga. Hihintayin ako para madulas ako. Nasa vlog. <laughs>
Para maka one point five thousand years.
Baha na naman tayo mga bossing. <laughs> Kaya po sitwasyon dito sa amin, sa villages yan, oh. Yung mga sakyan, traffic, kasi isa-isa naglalabasan na. Traffic sila kasi isa-isa naglalabasan. Mataas ang uh, tubig sa amin. Kaya yan.
Gugu, dito pa lang traffic na. Tignan mo ngayon sa ano, sa tindahan kung hindi ano. Di pag di kaya yung bahala ka dyan, babalik tayo. Ito mo lumang.
Mababasa palda nyo.
Ayan, oh. Traffic oh. Traffic sa kabila, palabas. Oh, may nalunod na pusa. Kawawa naman. Nalunod oh. Kawawa oh. Ayan. Basa yung sapatos. Mga baby. Mga bunini. Hindi tayo ng tinapay dito saan. Meron kayo ano? Yung gardenia na may ano? One ubas wala. Thank you. Ayun na yung may dalang ng tao yun oh. Ayun yung truck. Yan, babalik yan. May sakay na iba na naman. Pabalik. Eh, hindi ko na hinintay kasi matagal. Hoy! Saka mahirap ako na sumakay dun. Kasi mahirap ako sumakay sa baba. Sira kasi pa ako. Dito walang tubig. Pag dun sa simbahan, sa amin amin, tubig na naman. Buti rito, mataas dito. Oh. Hindi rito binabaha. Dito walang baha dito. Ayan oh. Walang baha. Ayan.
Bumalik sa loob, walang tao doon sa loob. Hindi natin nga ninyo, isa.
Bumaba na ba? Bumaba na eh.
Bumaba na yung bahay, no? Wala na. Pero hindi sigurado.
Kita. Intro pa lang, oh. Ayaw yan, late
Ito, ito, yan oh. Yung mga libreng sakay. Oh, taas ng tubig oh. Ayan oh. Taas ng tubig oh.
Be, umaambon. Be, pasok kita, umaambon.
Mabilis ang pag-hupa ng tubig yun oh. Yung galing sa amin yun. Gumagana pumping station yan oh. Ayan ang pumping station. Ayan oh. Ihigop nila yung tubig. Ba. Ito.
Wala yan, bibilan yan ni
Ayan ang pumping station. Ayan oh. Hinihigop niya yung baha sa bihay. Ito tinatapon. Ayan. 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 Ayan yung pumping station. Hinihigop niya yung tubig.
Ayan, oh. Buti, pinagaan agad yung pumping station. Ayan. Hindi na tumaas yung baha. Sana huwag na tumaas. Ayan. Ayan, oh. Passable pa, kaya may mga kotse pang dumadaan. Pero pag tumaas siya, wala na. Diyan sila mga kalabas. Sakit sa paa ng mga bato. Sakit sa paa, eh, oh. Dapat doon ako sa dadaan. Alon. Sana wala mga butas dito. Maalon mga bossing. Hey. Yeah. Kailangan makarating tayo doon bago dumating yung mga sasakyan. Para hindi pasukin ng tubig yung ating, eh, pinasok na. Ang ating bota. Ayan, oh. Aray. Ay.
Ayan. Ayun yung ano, libre sakay. Diyan nakasakay eh. Tatahakin natin yan, oh. Eh. Yan tayo dito, sana walang kuryente. <laughs> Oh, salamat! <laughs> Salamat! Ayan, oh.
Pangit ang village.
<laughs> Nilip, nilipat na nga ako eh.
Nawang pang village. Nawang village.
<laughs> Oo nga. Ayos. Ayan. Pag nandun na ako, hindi na ako mahirapan. Hey! Hey! Pinasok na yung bota ko. Pinasok na ng tubig yung bota ko. Yung aking bota, pinasok na ng tubig. <laughs>
Kaya mo?
Ano, isa na naman lalabas oh. Okay. <laughs>
Mga ano.
Ingat ka sis ha. Huwag kang kakakapit sa mga poste, baka may kuryente. <clears throat> Laka. <laughs> Grabe. Grabe lang baha sa amin. Dito naman pala pwede eh. Ano ba, bagsak ng puno.
Kuya.
<laughs> Gandang tanghali. <laughs> Ingat kayo. Dito baha, pero doon oh. Hindi inabot ng tubig eh. Konti lang tubig.
Lakad pa tayo, lakad. Oh, pagod na ako. Ito pwede yung park eh, kaya lang nakakatakot dyan. Baka mabagsakan ng puno. Ako, dito pa tayo. Ano? Ah, <laughs> lakad pa tayo sa baha. <laughs> Sister, ingat ah. Hmm. Whew. Nakakapagod na. Nakakapagod na. Hindi nagdahan-dahan yung kotse. Sa bahay naman yan. Nakita niya na may junior citizen. <laughs> Junior. May may junior citizen naglalakad eh. Boss, di ba inabot ng baha dyan? Kahit anong baha rito? Pwede ba ako mag-park dyan? <laughs> Kasi nung nakaraan doon sa amin, di inabot eh. Noong September. Kaya doon ako nakapark dyan sa Garden Walk. Sige. Ito hindi inabot oh. Wala pa oh. Pagod na ako kakalakad. May malapit na ako sa bahay namin. Konting hindi kembot eh. Konting kapa na lang. Konting floating na lang. Makarating na ako sa bahay namin. Ito, binibenta oh. Kaya pag ito sitwasyon, sino bibili yan? Ano? Walang bibili pag ganito ang sitwasyon sa lugar namin.
Phew, pagod na ako. Pahinga. Okay. Sakit. Ayan, sa humps. Kabilang bahay mo, baha. Doon sa isang bahay mo, inabot na rin? Baha? Ha? Wala? Mas maganda ron, ano? Yung kalsada, walang tubig? Yung kalsada, walang tubig?
Doon, wala.
Wala. Saan, sa B S A doon?
Doon sa Porsche. Sa dulo, oo.
Ah, sa Porsche? Kahit ano ba, hindi inabot yun?
Hindi.
Pwede ako mag-park doon?
Ha?
Pwede ako mag-park sa daanan, kalsada?
Dito sa may Caprice.
Pwede rin dyan?
Oo.
Doon nga sa iyo eh.
Wala, walang paparada doon. Ma, ano, makitid yung garahe.
Iba, hindi, tsaka ano, uh, taga doon magagalit, di ba?
Oh, yung, yung kalsada, pwede.
Uh, hindi, sa kalsada nga.
Oo, sas sasampa mo lang sa bangketa.
Oo. Doon ako na, ano, sa Garden Walk.
Ah, buti nagpapasok na.
Hindi, sabi ko, doon ako sa high position eh. <laughs> Tapos iniwan ko. Ay, hindi nila palisin yun to eh, di ba?
Oo.
O sabihin ko, iniwanan ko yung ano ko eh. Bumalik ako eh, pagbalik ko, baha na, hindi na makalabas. <laughs> Naka-ready, naka-ready na yung katira natin.
Oo. <laughs> Sige.
<laughs> Hindi ka, hindi ka nag-grab.
Ha?
Hindi ka bumiyahe.
Andun nga, pinarada ko ron eh.
Ah, sa Caprice?
Oo.
Yeah.
Ah, sige, sige.
Kita yung simento yun. Mababa. Hindi katulad nung isang gabi, kinabahan ako. Taas ng tubig. Ayun, baba lang. Kasi gumagana yung pumping station eh. Kung hindi gumagana yung pumping station, wala, lubog na to. Ayan o. Kita pa naman. Bahay namin. Ay, sa wakas. Kapit din ako, ayan o. <laughs> Oh, pagod. <laughs> Pagod tayo, pagod. Ah. Tumaas pala yung tubig eh, oh. Oh. Tumaas pala yung tubig. Dahil may tubig din yung ano eh, oh. Kaya nakita yun eh. Kaya nakita yan eh. Ngayon may tubig na oh. Tumaas pa rin pala. Ayan oh. Tumaas pa rin pala yung tubig. Hi!